Mabuhay, mga kaibigan at kapwa ko mangingisda. Ako ang inyong paboritong YouTuber at eksperto sa pangingisda. At nandito ako para ibigay sa inyo ang pinakabagong forecast ng kagat ng isda para sa bukas, Oktubre 3, 2025. Handog natin ito para sa buong Pilipinas at masasabi kong may sorpresa ang araw na ito. Kung nagpaplano kayong mangisda, pakinggan nyo ito dahil sasabihin ko sa inyo kung paano nyo mapakinabangan ang bawat sandali sa tubig, anuman ang ihanda ng panahon. Maraming nagsasabi na mahirap mangisda kapag ganito ang panahon. Pero may maliit akong sikreto na ibabahagi. Prognostic, kabalikat at mga taktika. Para sa araw na ito, pumili ako ng tatlong uri ng isda na sa aking karanasan ay madalas na aktibo sa ganitong kondisyon dito sa Pilipinas. Bangus, milkfish. Saan hahanapin? Ang bangus ay mahilig sa mga baybayin at bakawan. Dahil sa inaasahang kalat-kalat na pag-ulan at mainit na temperatura ng tubig na 29 na degree Celsius, asahan na sila ay medyo aktibo malapit sa mga pinagmumulan ng pagkain sa mababaw na bahagi ng tubig, lalo na kung humupa ang ulan. Hanapin sila sa mga lugar na may bahagyang agos, kung saan nahuhugasan ang mga pagkain mula sa lupa. Anong ipananakaw? Para sa bangus, ang pinakamahusay ay ang light tackle. Gumamit ng maliliit na pilak na kutsara, silver spoons, or artificial na pain na kahawig ng maliliit na isda. Maaari ding epektibo ang live bait tulad ng hipon or maliliit na isda. Ang sikreto ay ang bahagyang paggalaw ng pain, parang naghahanap ng pagkain. Tilapia. Saan hahanapin? Ang tilapia, lalo na ang mga nasa sariwang tubig at bahagyang maalat na tubig, brackish water, ay maaaring medyo aktibo dahil sa panahon ng kanilang pangingitlog mula Oktubre hanggang Disyembre. Hanapin sila sa mga damuhan, ilalim ng mga ugat ng bakawan, o sa mga bahagi ng ilog at lawa na may kaswal na kagaanan. Ang bahagyang pagtaas ng antas ng tubig dahil sa ulan ay maaaring magdala sa kanila mas malapit sa pampang para sa pagkain. Anong ipananakaw? Ang float fishing na may live bait tulad ng bulati, uod, o hipon ay napakabisa. Para sa artificial bait, ang maliliit na soft plastics na ginagaya ang mga insekto ay gagana rin. Panatilihing simple ang iyong rig at hayaan ang pain na lumutang ng natural. Lapu-lapu, grouper, at maya-maya, red snapper.
Saan hahanapin para sa mga saltwater species na ito ang mga bahaging may coral reefs, rock formations, at mga istruktura sa ilalim ng dagat sa mababaw hanggang katamtamang lalim ay ang kanilang paboritong taguan. Kahit na may kalat-kalat na pag-ulan, ang mainit na temperatura ng tubig na tinatayang 29 na degree Celsius ay angkop sa kanila. Ang mga lugar na may bahagyang malabong tubig dahil sa agos na dulot ng ulan ay maaaring maging maganda rin dahil nagtatago sila para sa biktima. Anong ipananakaw? Ang bottom fishing gamit ang live or cut bait tulad ng isda, pusit o hipon ay epektibo. Para sa spinning, subukan ang jigs o soft plastic lures na may mabibigat na timbang para maabot ang ilalim. Ang paggamit ng medium to heavy tackle ay kinakailangan dahil sa kanilang lakas. Pagsusuri sa mga kondisyon panahon. Sa bukas, Oktubre 3, 2025. Sa Pilipinas, asahan ang kalat-kalat na pagkulog at pag-ulan sa araw at bahagyang maulap sa gabi. Ang temperatura ng hangin ay aabot sa pagitan ng 25 degrees Celsius, 77 Fahrenheit, at 28 degrees Celsius, 82 Fahrenheit. Ang halumigmig ay mataas, humigit kumulang 88%. Magkakaroon din tayo ng katamtamang hangin na tinatayang nasa 11 milya kada oras. Ang ganitong pagbabago sa panahon, lalo na ang pag-ulan, ay maaaring magdala ng sariwang oxygen sa tubig at maghugas ng pagkain na maaaring mag-udyok sa isda na kumain. Ngunit ang mabilis na pagbabago sa presyon ng atmosfera na karaniwang kasama ng pagkulog ay maaaring maging sanhi ng pagiging maselan ng isda. Kaya, maging handa para sa mga pagbabago. Temperatura ng tubig. Ang temperatura ng tubig sa Manila Bay at sa maraming bahagi ng Pilipinas ay mananatiling mainit na may average na 29 na degree Celsius, 84.4 Fahrenheit. Ito ay isang karaniwang temperatura para sa ating tropikal na isda na nagpapanatili sa kanilang metabolismo sa isang mataas na antas. Gayunpaman, ang napakainit na tubig na inilarawan bilang nakakapaso ay maaaring magtulak sa ilang isda na maghanap ng mas malalim at mas malamig na bahagi ng tubig, lalo na sa gitna ng araw. Bahagi ng buwan, para sa Oktubre 3, 2025, nasa bahaging waxing gibbous ang buwan na may iluminasyon na humigit kumulang 88.8%.
Ang bahaging ito ng buwan ay madalas na itinuturing na isa sa mga pinakamahusay na oras para mangisda. Ang papalaking liwanag ng buwan ay maaaring magdagdag ng aktibidad ng isda, lalo na sa panahon ng bukang liwayway at takip silim. Ang buong buwan ay 4 na araw na lang mula ngayon, kaya asahan ang papalaking aktibidad. Pangkalahatang aktibidad ng isda. Sa pangkalahatan, masasabi kong ang kagat ng isda ay magiging katamtaman. Ang kalat-kalat na pag-ulan at mataas na halumigmig ay maaaring magdulot ng pabago-bagong aktibidad, ngunit ang mainit na tubig at ang paborableng bahagi ng buwan ay nagbibigay ng magandang pagkakataon. Ang susi ay ang pagiging handa sa mga pagbabago at paggamit ng tamang diskarte. Pagtapos. Kaya mga kaibigan, huwag palampasin ang pagkakataon. Balutin ang inyong mga gamit, maging alerto sa mga pagbabago sa panahon at tandaan ang mga tip na ibinahagi ko. Sana ay maging matagumpay ang inyong pangingisda. Ni Hinost ni Chekwa. Kung nagustuhan nyo ang video na ito, huwag kalimutang mag-subscribe, i-like at i-share sa inyong mga kapwa mangingisda. Gusto ko ring malaman, anong mga plano nyo para sa pangingisda bukas? Anong mga isda ang target nyo? Ibahagi ang inyong mga karanasan at tip sa comment section sa ibaba. Hanggang sa susunod, mga tol!